Hello guys! For today's video, gusto ko i-share ito sa inyo. Ayan, nasa taas. Yan po yung earnings natin na pumasok sa ating PayPal account the other day. Sweldo po natin yan for the month of January, no? And this is to inspire everybody, no? And not to brag, of course. Gusto ko lang ipakita sa inyo to kasi hindi po napupunta sa wala yung hirap natin sa pagla-live, sa pagre-reels, no? Sa kung ano-ano na lang yung ginagawa natin para lang meron tayong reels, meron lang tayong video na mai-upload. So ito po yung patunay na pwede tayong kumita dito sa pagiging content creator. Marami man ang tatawa sa iyo, pagtatawanan ka man ng iba dahil kung ano-ano na lang yung mga pinagagawa mo sa reels. Pero hindi siya napupunta sa wala kasi meron at merong papasok sa iyo na earnings. Kaya sa aking mga star senders, thank you so much. Maraming maraming salamat. God bless you more. Sa aking mga followers, no, nanonood ng aking mga reels at long video, nagsishare, nagko-comment, thank you so much and God bless you more. Sa mga content creators dyan, huwag mawala ng pag-asa. Upload lang ng upload and soon kayo rin ang sasahod din kayo, magkakaroon din kayo ng mga ads. Okay? God bless everyone. Laban lang.